Ayan guys, maglinis tayo ng manok na native guys. Tinisan <laughs> natin lagi na natin manit ng tubig. Ayan. Ayan guys, ang init. Ang init guys. Woo, oh, ang init. <laughs> rin natin kasi naluto na yung kabilang ay yung ulo nya. Ayan na. Linisan na natin guys. Oh. Guys, magkatapin ng Guys, oh. ihawin natin ito guys. What? <laughs> Eh <laughs> <laughs> na guys ya. Kasi okay. lang na. Balik baliktarin balik tarin natin to para hindi ma sunog yung kabila. Eh na guys oh. Malawan pa yung ulo. Is. Isang baliktad na lang Ayan. to guys. mabilis yan maluto kasi maraming apoy Guys, luto na yung guys, yung inahan natin guys, oh. Hmm. May isa pa guys. Ah, sarap guys. Uh, tumutulo pa yung ano, yung, yung hey, Guys, oh. Si Mau, inasal. Wala na yung isang mata. <laughs> <laughs> Ayan na guys, luto na guys yung manok. Di ba? Yan na lang natira guys oh. Yung balon-balon -balo na at saka atay. Lawe <laughs> dele. Ano sabi mo? Hello. Shout out. Ata ba? durian bali sucekontan yeah guys durian kaon apa tuh guys oh wow man <laughs>